So, ngayon nandito tayo sa Terminal two. Pupunta tayong Tuguegarao. Tapos pupunta natin si Hergie. Ayaw nang umuwi. Susunduin ko na. Sabi ko, bitbit. And guys, excited na makita ang aking asawa at mayakap. So, ayun tayo, papuntang Tuguegarao. Ayun. Tuguegarao, eight forty A M. So, we're here. Ayan na. Gate ten. Tuguegarao. So, kukain naman tayo na itong hotdog. Ayan. Order tayong coffee. And bibili natin ng pasalubong si Gigi dito sa Krispy Kreme. So, favorite niya tong original glaze. Hi guys, so time check. It's seven forty-four. Ayun, seven forty-four A M. And ang flight pa natin is eight forty pa. Isang oras pa. So, mga isang oras na tayo nag-aantay dito. So, another one hour. Alam mo kasi tumawag sa akin si Mami. Mami ni Hergie. Sabi niya, pauwiin ko na daw si Hergie kasi lagi daw nasa bundok. Sobrang pasaway, di ba? Ayaw umuwi. Sabi siya nag-e-enjoy din sa gubat. So, yun, susunduin na natin siya para umuwi na. Kasi kung di pa natin susunduin yun, di pa yun uuwi. Punta pa rin tayo ngayon sa So, guys, we're boarding. Punta na ako, mister ko.
Your body. The vest over your head, thick tape around your shorts at the lower end. If the vest failed to inflate,
Guys, we're finally here in Tuguegarao! Siyempre, nagpasundo tayo sa mister ko. Hindi pwedeng, hindi niya ako susundo eh. Susuntukin ko siya. Kala ko bumabagyo dito. Ang, ang araw eh, ang init. Sabi ni Hergie, malamig daw. Na, si Gigi. Hello! Hello, mister ko!
Welcome to Tuguegarao Airport.
I have pasalubong for you. <laughs> That's for you.
Thank you. Ah, thank you po.
Kasama na kami ng asawa ko. Finally. Dito ka na ba titira?
Tirahan ka.
Hoy! <laughs> Na-video ako.
Ah, ah. Aray ko.
I miss you!
Miss you more.
Lamig doon, sobra.
Baby, ang init nga dito. Akala ko malamig.
Hindi. Doon, sa Kalinga.
Asan ba tayo?
Tuguegarao pa lang tayo. Saan tayo? Patulugin mo muna kita.
Mm. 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 Sleep lang, ah. <laughs> How are you, asawa ko?
Thank you dito. I'm good. Walang babae ang inugaan, walang babae ang kinapitan, walang babae ang tinikman.
Tagal mo na. Lo. Sigurado ka dyan, ah. Huh?
Just kabundukan lamang. Baby.
Kamusta naman ikaw dyan?
Ayos lang.
Baby, tagal mo na wala. Sasabihin mo, ayos lang.
Ito, okay lang. Namimiss kita. Kaya nga ang aga-aga ko pumunta dito.
Uh, ba't ka na nga may kasama ka na wala na?
Ha? Ha?
Di ba kanina may kasama ka?
Wala akong kasama. <laughs>
Hindi, may kausap ka kanina.
Ah, asawa ko yun. <laughs> Rico! Durog na yung ano ko sa'yo, babe.